Hindi po kami naghangad ng kaguluhan dito. Kami po ay uh, mapayapang dumudulog. Tiwala po kami sapagkat uh, kayo po ay matuwid na namamahala. Tiwala po kami sa inyong puso at sa matuwid na pananaw pagdating sa mga ganitong bagay.
Kaya yung sa mga kawani po namin, aalamin ho namin, bukas po kami, yung mga kawani, kung meron man kami mga empleyado doon, punta po kayo sa aming tanggapan nang mai-endorse ko po kayo sa legal at saka sa ka, ating uh, L R M O, yung ating Land Recovery Management Office, para po matulungan kayo at maipaliwanag po namin sa inyo ano yung legal na hakbang na gagawin po ninyo para sa nangyari po sa inyo dyan sa Nagpayong po pinagbuhatan.
Kami po ay nag-process ng dokumento sa lote na amin pong inuukupahan ngayon. Um, limang taon din po ito na prinocess namin. Maaring tahimik, hindi po alam ng karamihan dito sa lugar po ng Pasig. Nandito po kami, ito na, umabot po yung punto na kailangan na po naming isakatuparan dahil nasa amin na po yung mga documents na kailangan pong uh, i-provide para maging uh, lehitimo po kaming uh, lehitimo kaming tumira dito o kaya lehitimo po kaming magbakod dito. Uh, kami po ay dumudulog sa inyo, Mayor, sa hapong ito. Nilalapit po namin yung aming pong sitwasyon sapagkat uh, nagulat na lang po kami na sa amin pong pagpasok ng mahinahon dito upang uh, bakuran ang loteng ito sapagkat uh, uh, mayroon naman po kaming hawak na documents, legal documents na galing po sa korte. Actually, ang dami po naming letter sa inyo na pirmado po ng inyong opisina. Ngunit uh, nagtataka lang po kami at yun ang katanungan namin kung ito ba'y nare-receive po ninyo, natatanggap po ba ninyo ito sapagkat may pirma po ang inyo pong opisina.
Eh, yun nga, yun nga, siguro, uh, siguro kailangan lang nila, no, na kailangan, kaya nga sabi namin, bukas po kami sa pakikipag-usap sa kanila through the Office of the City Legal Official, tapos yung ating uh, uh, L R M O, yung ating uh, Land Recovery Management Office. Doon po nila i-present, doon po nila ipakita yung mga dokumento at nang maipakita din naman po namin ang pinangahawakan ng lokal na pamahalaan ng lungsod, no, para hindi na pagtalunan pa kung sino yung talaga yung may-ari ng lupa, para maipakita namin na ito po'y legal na pinangahawakan po ng pamahalaang lungsod, na talaga pong ang may-ari na ng lupang iyon ay ang lungsod ng Pasig, ang pamahalaang lungsod ng Pasig.
At uh, mayroon din po kaming ano, letter for uh, permit of fencing sa Building official po. Pinadala po namin ito November fifteen. Ito po yon, November fifteen po. November fifteen, pero hanggang ngayon, naghintay po kami ng reply. Wala pong reply, Mayor. Kaya kami po ay uh, humawak doon sa batas dati po ng dating Pangulo na kapag ka hindi sumagot sa loob ng limang, limang uh, araw, ay maaari na naming i-implement kung ano man po yung aming sadya.
Siguro kaya lang naman nagkaroon ng mga kumpiskasyon nung kanilang kinukumpiska yung kanilang mga uh, mga pang-fencing, no? Kasi ayaw nilang sumunod sa isang mapayapang usapan. Ang amin lang naman, huwag munang bakuran, itigil muna yung pagbabakod, ang paglolote-lote ng bawat individual para hum- hindi na sila magkaroon ng konting problema na lalo na yon na sinasabi ng isang uh, sangay ng gobyerno na ang nagmamayari gobyerno. At mas marami ang makikinabang, maaaring hindi siguro nila alam na sila ay maaari o allegedly baka naloko kung sino man yung nakausap nila. Pero siguro pinakamaganda nito ay uh, uh, magsadya sila sa tanggapan ng ating uh, City Government of Pasig. Doon po ipapaliwanag namin lahat, ipipresenta po namin lahat para po maging malinaw sa bawat isa na kung sino po talaga ang nagmag-ari nun.
Kaya sa hapong ito, Mayor, uh, mamagitan po kayo sa sitwasyon sapagkat namagitan dito, pinagkukuha po yung aming mga bakod. Pinangunahan po ito ng inyong uh, tauhan, si Mister Bong De Leon. Uh, actually, may, at siya rin po yung nagpatanggal ng tarpaulin.
Kumuha, siya din yung leader.
Siya rin po yung nagpatanggal ng tarpaulin dito na galing po doon sa korte. Uh, nakasuhan po yun, Mayor. Hindi ko alam kung if you have that knowledge. Pero ngayon, kami po ay parang ano, uh, pinanghimasukan ng hindi po namin, ano, hindi namin, ikinagulat po ng lahat sapagkat uh, uh, hindi niya pinakinggan yung aming pong panig. Pinapakita po namin yung aming documents, yung aming dalang dokumento na galing po sa korte. Ito po, oh, certified true copy po yan, Mayor. Uh, notice of the court. Tapos, uh, marami po kaming dokumento. Kung, kay, kung kailangan hingiin nyo sa amin, anytime po, maaari po namin ilatag sa inyo, Mayor. Uh, at sa hapon pong ito, in behalf po sa Far East uh, Subdivision, nandito po kaming lahat. Kami po ay naghahangad ng mapayapang solusyon. Uh, hindi po kami naghangad ng kaguluhan dito. Kami po ay uh, mapayapang dumudulog. Tiwala po kami sapagkat uh, kayo po ay matuwid na namamahala. Tiwala po kami sa inyong puso at sa matuwid na pananaw pagdating sa mga ganitong bagay. Salamat po. Sana po ay uh, tanggapin ninyo at uh, Napakinggan niyo po ang aming pong tinig sa hapong ito. Wala pong coordination, kaya po kami ay nagulat. Ikinagulat po namin na bigla na lang po may dumating na tropa at napag-alaman po namin na tropa po ito ng Action Line at tropa po ito ng barangay. At uh, yun po, hindi na rin po kami pumalag nung nagtanggal na po sila ng bakod. Kasi nga, they are telling us na sila po ay nasa authority. At nung ipinapakita po namin yung aming documents, they don't uh, recognize it. Ayaw po nilang tanggapin.
Nung dumating kami doon sa area, nung sinasabi ng mga alleged nagke-claim ng lupa, no, sa Centennial, sa Pinagbuhatan, sa Nagbayo, eh kinausap ko sila. Meron silang ipinapakitang mga papel na ayaw naman nilang ipahawak o ipakita, ipabasa sa akin. At ang sinasabi nila, eh meron daw silang authority na bakuran na yon kasi hindi daw sumasagot ang city government sa kanilang uh, letter para sa Office of the Building Official para sa fencing permit. So siguro, uh, baka hindi lang nila maipakita sa amin, ano, at saka kung ano man yung kanilang pinangahawakang dokumento, pinaalam ko po sa kanila na uh, ang pagpa, pagpapakita po ng mga uh, mga papeles sa pag-aari noon ay kinakailangan po sa proper forum. Diba? So, kaya doon nila po i-present. Pero sa ngayon po, sabi ko sa kanila, bago nila i-occupy yung kinakailangan, meron silang katibayan na sila po yung nagmamay-ari noon. At ipinaliwanag ko din po sa kanila na sa ngayon po, yun ay pinoprotektahan ng local government ng Pasig sapagkat iyon po ay pag-aari na ng lungsod at meron na pong nakalaan na proyekto ang ating pamahalaang lungsod doon na mas pakikinabangan po ng uh, bawat isang Pasigueño. Yun po yung totoo doon.
Kami po ay papasok sa legal uh, process po. Uh, kung sino man po yung na-involved na nakitaan po rito, involved na nagtanggal ng bakod, promotor, sino man po yung mga sangkot sa pagtatanggal ng bakod dito, we will surely, ito po ay uh, mag, uh, papailan po namin ng formal complaint o kakasuhan po ng Far East Subdivision sa pamamagitan po ng aming abogado na si Attorney Graciano Icasiano.
Wala hong problema po, nakahanda po ha tayo. Ah, harap po kami kung sakaling sila po. Sa kapag may karapatan po silang uh, magdemanda, kung sa tingin po nila sila po ay naargabyado, we are very happy to see them in court. Wala ho tayong problema doon. Ang amin lang hong ipinapaliwanag sa kanila, eh, uh, pinoproteksyonan din ho, katulad ho nila kung pinoproteksyonan nila yung pagkakaakala nila na kanila yung lupa. Kami doon po ay isang pangkaraniwang kawani lamang ng pamahalaang lungsod na ang tanging ang aming mandato ay ang uh, siguruhin po na mapoprotektahan po ang anumang pag-aari po ng pamahalaang lungsod ng Pasig. Ganun lamang po yon. Kung magdidemanda po sila, nasa kanila po yon, sasagutin po namin yon in proper venue. Siguro doon, mas maipapaliwanag namin ang stand po ng ating city government.
So ang uh, akin pong pakiusap, um, Mayor, sana po Tulungan mo po kami. Hindi lang yung pabor na hinihingi namin, kundi lumabas po yung totoo. Kasi di ho ba, ah, natutuwa ang Panginoon pagka tayo ay nasa panig ng matuwid at katotohanan. Ngayon, hindi kami, hindi po kami pumatol o hindi po kami nag-react doon sa ginawa nilang panghihimasok sapagkat alam po namin yung aming pinanghahawakan. Ngunit ah, sa mga sa mga gumawa po ng paghahakot po dito, ah, yun po, katulad ng sinabi namin, dadaan po tayo sa legal na proseso. Marami pong salamat sa BraboNews. Marami pong salamat sa inyo, sir.
Ay, yun naman po eh, tungkol naman po sa jurisdiction, no? Ang pinag-uusapan kasi natin dito, hindi naman the jurisdiction kung sino yung may sakop eh. No? Ang pinag-uusapan natin, kahit sino pa po, kanino pa pong lugar na nasasakupan niya, kahit sabihin ho natin ang iyon ay sa lungsod ng Taguig o sa lungsod ng Pasig, ang question po dito, sino po ang nagmay-ari, ang nagmamay-ari po ng lupang iyon? Eh iyon po yung kiniklaim ng city na iyon po ay pag-aari ng pamahalaang lungsod at may nakalaang proyekto at anuman hong oras, kahit sino po yung magtanong o kung sino man yung gustong malaman ang tungkol sa status ng lupang iyon, bukas po ang aming pamahalaang lungsod. Ipapakita po namin sa isang proper venue, sa isang proper forum, na kung ano man po yung pinangahawakan po namin para hindi na natin pagtalunan, hindi na po pag-awayan. At muli, kung ano man ang maitutulong ng pamahalaang lungsod para doon sa mga nagke-claim na iyon, magsadya po sa aming opisina nang mai-endorse natin sila sa, sa legal, na maipakita po sa kanila yung lahat ng dokumentong pinangahawakan po ng Pasig, kaya po namin kine-claim yun. Ganun po kasimple lang po ang gusto lang namin ipakita sa kanila. Hindi po yung inaagawan sila ng lupa o inaharas. Hindi po, wala pong ganun. Sa ngayon po, kung sino man yung mga na-involved na empleyado at kawani, hindi pa po namin nakukuha yung bilang nila at kung sino po sila. Pero sana po hindi lang sa kanila, ang apela din po namin sa bawat isang Pasigueño o yung mga nanonood po sa inyo sa uh, inyong uh, programa na bago po tayo bumili ng lupa, bago tayo bumili ng kung ano man po ng katulad ng mga ganitong rights, uh, inform o kaya ano po kayo, yung uh, magtanong po kayo sa ating city government. Marami naman pong uh, pwedeng uh, pagtanungan katulad ng puso. Pwede po o ng legal po, humingi po kayo ng opinion, magtanong po kayo kahit sa aming opisina para maibigay po kayo sa tamang ahensya na malaman ninyo kung legal ba o legit yung nagbebenta po ng lupa. Kasi baka po uh, katulad nung nangyari dito sa pinagbuhatan, eh uh, isa po kayo, no? Baka mamaya isa rin kayo sa maloloko o baka mamaya eh makabili kayo ng mga uh, katulad nung iba na nagbebenta ng mga lupa na wala naman pong pinangahawakan o hindi naman kanila yung uh, lupa at maloloko kayo, eh nakakapanghinayang po.